Uy, sini, sinira mo yan, mahuli ka! Uy! Uy! Huwag mo akong iwan dito!
Oh, bahala ka diyan.
Uy! Sir! May tumakas!
Hoy!
Sir!
Mm? Ano, ayos yung trabaho mo?
Okay, boss.
Mm? Ay! Ano man yan, tindahan? Ha?
Pinapagawa, boss.
Ano pagawa yan?
O, boss.
May bubong dito?
O, boss.
Ah, hindi kami mainitan nito. <laughs> Magaling ka palang bata ka. Ay, pwede maghiram ng ano? Ano ba tong klase tong, ito ba?
Pang ano yan, boss? Semento, kahoy.
Ito, pang ano man to, ito?
Pang semento yan, boss. Maso yan, boss.
Pang simento yan?
Opo, boss.
Pagsiminto?
Ay, maganda yan. Magkano siguro yan? Magbili ako.
Ah, one thousand plus siguro, boss.
Ay, kamahal naman.
Mahal-mahal?
Buang kamandagway. Mahal-mahal naman yan.
Mahal talaga yan, boss. Matibay naman yan, boss.
Mm? Ba't may guhit-guhit pa? Maghiram daw. Sakan daw.
Ah, bawal, boss.
Hindi, so, ano lang eh. Bullpen lang. Ano?
Bawal, boss. Magalit si Warden, boss.
Magalit. Ba't ka pagalitan dong? Paghiram ng bullpen.
Gamit ko, boss, eh.
Pahiramin mo. Konti naman.
Buang man no.
Hmm.
Buang ka.
Bawal, boss. May lunch break na rin ako, boss.
Anong nang lunch break? Ah, sige.
Sige, boss.
Mag-lunch break ra.
May lunch break muna ako, boss, ha.
Ah. Wag, hindi dyan lang magtingin-tingin lang kamay man.
Ah, di, boss. Bawal, boss, eh. Oh.
Oh.
Sige, boss.
Oh, sige.
Na ako.
Mm? Mm? Kukunin ko yun kung nagtakas ako.
Magtakas ka. Huwag! Mahuli ka rin.
Bakit mahuli nga wala man ang tao? Oh.
Wala nga ang tao pero nandyan man yun si Warden. Magpasok, nag, nagsabay-sabay man dyan.
Hoy, wag kang tanga dong. Sampung taon na tayo rito dong, tapos hindi ka magtakas.
Eh sabi ko sa'yo, huwag mong kukunin kasi mahuli rin ka.
Hoy!
Mahuli rin tayo.
Kung gusto kang tumira dito, di dito ka lang. Buang ka man. Bet, tabi dyan. Magtabi ka. Magtignan ko man lang.
O sige, tignan mo ha.
Mm?
Huwag mo lagi kunin.
Tignan ko lang ba?
Ay, tignan mo nga eh, pero huwag mong kunin. Uy, sige, sinira mo yan, mahuli ka. Uy! Uy! Huwag mo akong iwan dito!
Oh, bahala ka dyan.
Uy! Sir! May tumakas!
Hoy!
Sir!
Huwag ka maiyak, buang ka!
May, may tumakas, sir!